Tapatang may tapang.
Gusto nating klaruhin, hindi po kayo umaangkas ngayon kay BBM dahil nagna-number one siya sa survey.
Diretsahang tanungan.
Kahit ngayon ang sinasabi ng Pangulong Duterte, eh, ang laban niya, corruption.
Kung ako maging presidente, magkakamatayan kami.
Mga eksklusibong pinagkakaguluhan.
Eh, kaya lang, sinabi sa akin, nagpa-drug test kayo, dinala sa PDEA. Ano po ba result?
Mga maanghang na komentaryong walang atrasan.
Eh, hindi ko ba masusuko?
Delikado ito. Hindi ito pwede maging presidente.
Mabibigat na talakayan. Ating napapagaan.
Huwag na natin banggitin kung sino siya.
Tatanong ko pa naman sana kung sino siya.
Malalibel tayo nito.
Mga tiradang tatak Tunying lang. Tuwing linggo yan, dito lang sa KomenTunying.
Hello mga ka-tune in! Kumusta po kayo? Welcome to my house. House of Representatives. Pero hindi ako congressman ha. Kaya ako nandito dahil for the first time in so many months, parang matagal na nga rin akong nakapag-interview ng face-to-face sa politiko. Aba, special yung ating kakausapin. Kailangan siguro yung matapang, yung bang pwedeng pagsumbungan. Oh, alam niyo na kung sino. Isumbong mo kay... Oh, ulit ha. Isumbong mo kay... <laughs> Oh, tama, tama. Pero bago tayo magsumbong sa kanya, eh atin muna siyang kilalanin. Sabi nga, eh, getting to know you. Ayan. At nang sa gayon ay malaman nyo rin kung talagang siya galing sa lahi ng matatapang, mga brusko, mga Tulfo. Ito yung access pass natin. Control number.
Ka Tunying, Atty. Jonathan po. Dito po si Congressman Ralph.
Ay, kumusta kayo?
Opo. Tunying.
Welcome po dito sa opisina ng mama. Opo. Pagtyagaan niyo na ha.
Kumusta po? Kumusta po kayo?
Okay lang.
Renovation pa po.
Okay lang. Eh,
Pasensya po kayo, medyo ginagawa pa po.
abay, napakaswerte natin ha. Sa pagkakataon na to, imbis na Tayo ang magsusumbong sa kanya o sa tatay niya, siya ang magsusumbong sa akin. <laughs> Hindi. Mga kababayan, Congressman Ralph Tulfo ng Quezon City.
Hello po, good afternoon po sa inyo lahat.
Salamat po sa inyo, Kong, ha.
Thank you rin po Katunying sa akin.
Sanay na sanay na siguro kayo sa interview ngayon, eh, no?
Sakto lang rin po, medyo nag-adjust pa po kasi medyo bagito pa po tayo ngayon.
Mm.
Pero ayun po, tinuturo-turuan rin naman po ako nila Papa, nila Mama kung paano po yung mga diskarte. So ayun po.
Oo. Alam nyo, nahihirapan kaming maghanap ng inyong profile sa social media o sa Google. <laughs> Alam nyo na, normally, Google mo lang, eh, andun na lahat.
<laughs> Opo. Yes.
Ano ba ang educational background nyo?
Yes po. Actually, nag-graduate po ako sa University of Santo Tomas ng Mass Communications po.
Opo.
Opo.
Masscom din pala kayo.
<laughs> Opo.
Anong taon po yun?
Opo. 2018 po.
Ba't Masscom?
Gusto ko po sanang itry na sumunod po sa yapak ni Papa kaso medyo parang hindi po yun, naramdaman ko na hindi po yun yung linya eh nung ano ko po, parang gagawin ko.
Mm. Bakit? Bakit ba naisabi niyo yun?
Iba po kasi yung style ni Papa pag araw-araw ko siya pinapanood sa radyo, talagang napakagaling po magsalita, kumbaga hindi po naubusan ng topic.
<laughs>
Kasi 'di ba po pag anchor kayo, kailangan ano, walang tahimik, kailangan dire-diretso po.
Oo.
Medyo hindi ko pa po kaya yung ganun eh.
Mm. Magkakasama pa ho ba kayo sa bahay ni Senator Idol at si Congresswoman?
Hindi na po, Ka Tunying, dito po ako nakatira ngayon dito sa aking distrito.
Hindi na po. Mm. Mm.
Pero syempre, sa weekends, umuwi pa rin po ako. Syempre, namimiss ko rin po yung parents ko at namimiss rin po nila ako.
Mm.
At minsan, tatawagin si mama, nagtatampo na, ba't di ka na umuwi dito? Nood tayo ng sine, dinner tayo.
Mm.
Okay po ma, punta na, uwi na ako dyan. So, umuwi naman po ako. Kasi minsan nagtatampo yan sila eh.
Opo. Eh, siyempre po, eh, baby ka <laughs> baby ka nila.
<laughs> Opo. Opo, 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 opo.
Sa personal po, kanino kayo mas close?
Well, siguro po masasabi ko pong mama's boy po ako. Sobrang lambing po kasi yun si mama eh.
Mm.
Tsaka mahilig yun, lagi niya, "Oral, palika, kain tayo." Kaya medyo <laughs> ano po tayo.
Mm. <laughs>
<laughs> Gustong gusto po ako pinapakain palagi ni mama.
Oo, hindi naman kayo tumatanggi.
Opo. <laughs> Hindi po ako makatanggi pag si mama.
Yung papa niyo ho ba ay disciplinarian?
Yes po, very perfectionist po yan si Papa.
Mm. Mm.
Pero make no mistake, napakabait po yan na tatay. Ayaw lang niya po yung paloko-loko ka. Gusto niya lang niya yung talagang may discipline ka. Kailangan disiplinado ka.
Mm.
Kasi ganun po sila pinalaki nung daddy po nila noon.
Oo. Eh,
Military style, yeah.
so sa inyo naman, hindi military style. Medyo <laughs>
Well, hindi naman na po. Hindi naman, ayaw naman daw niya po pagdaanan namin yung pinagdaanan niya noon.
Oo.
So ngayon, medyo Lay low lang siya, pero nandyan pa rin yung ano. Pero mahal na mahal kami ni Papa, that's for sure.
Yung pong mga nakakaaway, mga nakakabangga yung papa mo sigurado during that time na lalo na nung nagbo-broadcast po siya ng very active.
Papa po. Yes po. Opo.
Kayo ba hindi nadadamay sa mga death threat, death threat?
Damay po.
Ah, gano'n?
Naalala ko pa po yun. Talagang minsan po may pupunta doon sa bahay namin. Naalala ko to eh, may nagbato nung parang bato. Tapos nakasulat doon parang yung misis mo, yung anak mo, alam ko, yung dalawang anak mo, alam ko sa ganito nag-aaral. Yung misis mo, dadakipin namin.
Oo.
Mga something like that. So, medyo kaba-kabado rin po. Kaya medyo tight rin po yung security.
Hindi ka ba naaasiwa na marami kang security?
Well, medyo nasanay na po at saka naiintindihan ko naman po na para sa safety po yun eh, ng pamilya.
Puntahan natin yung pagiging politiko. Bakit mo pinasok tong politika at your age of 26?
Kwento ko lang po sa inyo, Ka Tunying, dyan po kasi ako nakatira sa lola ko sa Batasan Hills. Tuwing binibilang ko siya ng mga groceries or kung ano man na kailangan niya sa bahay, pag nag-iikot po ako, ang dami na pong lumalapit sa akin na sinasabi, Sir Ralph, gusto na po namin ng pagbabago, wala na po nangyayari dito sa distrito namin. Sana naman po mapag-isipan yung tumakbo dito. So napag-isip-isipan ko po ng mabuti at kinausap ko po yung magulang ko. Awa ng Diyos, pumayag naman po sila. At yun na po, doon na po nabuo yun.
At nagkataon pa naman na sabay kayong tumakbo ng iyong ama.
Yes, sumakto rin po.
Ito ba ay coincidental lang o talagang pinlano ninyo yun?
Well, coincidental lang po talaga yan kasi nagulat lang rin po kami na sinabi na lang ni Papa na, oh, ano na tayo ah, tatakbo na ako.
Yung po bang, ito, medyo baka sabihin nyo ay mabigat itong tanong na to. Usong-uso po ang vote buying. Kayo po ba ay bumili ng boto?
Ay, hindi po. Kasi yan po yung number one na pinakaunang sinabi po ni Papa. Hinding-hindi natin gagayahin yung mga ibang trapong politiko na bumibili ng boto. Tayo, kung gusto nila tayo, dahil alam nilang magtatrabaho tayo, magseserbisyo tayo, hindi dahil binayaran natin sila.
So yung pong mga pinamimigay niyong tulong bago ang halalan, don't you consider that as somehow vote buying?
Well, hindi naman po kasi yung pinapamigay po namin is bigas para meron po silang pangkain dahil ang dami pong lumalapit sa akin, Ka Tunying, na wala po kaming pangkain. More on ayuda naman po yung binibigay ko at hindi naman po cash.
Galing yun sa sarili niyong bulsa?
Yes. Opo, lahat po yun sa savings ko. Lahat po yun, yung mga pinapamigay po ni Papa, galing po yun sa kinikita niya sa YouTube.
Ganon rin po kay mama.
Mga magkano ho ang ginastos nyo sa halalan? Of course, meron naman sose, no? Pero of course, bago ang eleksyon, bago pa ang campaign period, meron na mga gastos. Estimate po.
Actually, hindi ko po masyadong na ano na kasi ang nag-handle po dyan, sa totoo lang, si mama po. Kasi syempre, si mama po ang may hawak ng budget ng pamilya kasi kumbaga boss ni <laughs> ako po, alam niyo naman po pag mga mami.
Opo, budget secretary yan eh. <laughs> Tapos yung mama mo naman, well, hindi naman siya bagito sa politika. Hindi ba mahirap para sa'yo na sabay kayo dito sa Kongreso ng nanay mo?
Actually, mas maganda nga po dahil nagtutulungan po kami ni mama. Minsan tinuturuan din niya ako, Ralph, dapat hindi ganito ha, dapat ganyan. Siyempre, dapat marespeto ka sa iba, makinig ka.
Sa House po maraming mga bagong kongresista din. Sinong naging kaibigan niyo na so far? Yung parang nakakapalagayan niyo na ng loob.
Well, pinakauna ko pong naging kaibigan, of course, syempre during campaign pa po, si Congressman Arjo Atayde. Kasi District 1 lang po siya, ako District 2.
Oo nga pala.
Eh pag nagsasanib puwersa po kami kunyari sa isang malaking dinner, District 1 to 6, nagkikita kami ni Arjo, nakapagkwentuhan kami, nagkakasundo po kami, sobrang bait po ni Kong Arjo.
Oo, oo. Oo. Pero may Maine Mendoza siya.
Yes, meron po siya <laughs> mga gano'n.
<laughs>
Good boy naman po si Kong Arjo. <laughs> Masarap lang po siya kakwentuhan, kausap.
Oo, oo. Hindi, saka, kaya ako binanggit na may Maine Mendoza siya, mukhang, di ba magandang magtrabaho din na meron kang inspirasyon?
Yun nga po, Ka Tunying.
Hindi ka ba nagmamadali?
Well, hindi naman po ako nagmamadali. Pag may dumating na po, di much better. Pero hanggang sa wala, chill-chill lang po muna tayo.
Oo.
<laughs>
Ang Kongreso kasi, alam mo, marami dito mga veterano na eh, no?
Opo.
Hindi ka ba na-intimidate pagka ma-attend ka ng session?
Actually, most of them po, yung mga veteran legislators po, lumalapit po yan sila sa amin sa mga batang mas bata po. Tapos binibigyan po nila kami ng advice. Very helpful naman po sila. Wala naman pong parang clash, walang banggaan naman po.
Oo. Nabanggit mo yung tinuturuan kayo o may advice sa iyo yung mga matatandang politiko. Hindi ba tinuturo na ito pwede tayong 5% dito, ito 10%, 15%?
Ay, hindi naman po, hindi naman po.
Wala bang <laughs>
Hindi naman po sila <laughs> Siguro mahihiya naman po yun magsabi ng mga gano'n naman po.
Pero ikaw ba, Congressman, halimbawa, merong isang kontratista ng isang public works project, for example, at sinabi, Congressman, maganda naman ang markup namin dito. Eh, bilang as a way of returning a favor, pwede nyo itong gamitin sa constituents nyo, meron kang 10% dito sa project. Ano po ang isasagot nyo doon?
Hindi po pwede yun. Ang sasabihin ko, ibuhos mo lahat sa project yan dahil pera ng taong bayan yan. Kailangan po maganda yung project mo, kailangan perfect. So, no, no, big no, no po yan.
Kaya nyo bang sabihin sa mga constituents nyo at siguro sa buong publiko na nanonood sa atin na Asahan nyo, ni singkong pera ng bayan hindi nanakawin ng Congressman Ralph Tulfo.
Ah, yes. Yes po, maasahan niyo po yan. Talagang hindi-hindi ko po gagawin yan. Hindi-hindi ko po papahiyain yung pangalan ko, lalong-lalo na po yung pangalan ng aking ama na si Idol Raffy po.
So ano po mga projects na naiisip nyo na agad na pakikinabangan ng mga kababayan natin?
Nung nangangampanya po ako, ang dami pong mga sira-sira na mga daan at ang dami pong mga iba-ibang lugar dun sa barangay po, lalo na sa Bagong Silangan, yung mga nababaha po.
Mm.
So kailangan po natin ayusin yung drainage at saka yung sa mga lubak-lubak, lalo na dyan sa may Payatas Litex Road po.
Yeah. Mm.
Dahil ang daming dumadaan na 6-wheeler, 10-wheeler truck po dyan eh.
Oo, ang bibigat yan eh.
So bakbak-bakbak yung daan.
Mm. Mm.
At syempre importante rin po yung ating mga street lights para ano po, lumiwanag.
Maliwanag. Oo.
Parang yung dun po sa Manila, di ba lumiwanag na po? Medyo parang ganun po.
Oo, oo. Ano po mga bills na naiisip nyo na i-file? Practically, ilan nga, 4 weeks, 3 weeks pa lang naman kayong nag-uumpisa ng trabaho.
Yes po.
Ano po yung mga naisip nyong bills na pakikinabangan ng bayan?
Tatlo po yung pangunahing problema na nakikita ko po dito sa distrito ko. Unang-una sa lahat po yung problema sa permanenteng paninirahan, problema po sa pangkalusugan, at problema po sa pangkabuhayan.
Mm. Opo.
Diyan po iikot yung mga gusto kong ipasa ng mga bills para po makatulong.
Mm. Mm. Specific dun sa housing, anong naiisip nyo sa housing?
Actually po, ngayon po, nakikipag-coordinate po ako sa NHA para ma-resolve yung problema po namin dito sa NGC.
Ito pala.
<laughs>
Alam mo naman yung Tatak Tulfo, ano?
Opo, action agad.
Oh, action agad. Gusto mo bang makilala ka na parang ang tatay mo at mga tiyuhin mo? O do you want to do it your way?
Idol na idol ko po kasi talaga si Papa at syempre yung mga uncle ko. Kasi napakadami na po nilang na-accomplish, napakarami na po nilang natulungan. So medyo tinatry ko rin pong sumunod sa yapak na ganon.
Pero gusto niyo bang kinatatakutan din kayo?
Ay, yan hindi naman po.
Oo.
Gusto ko lang po yung kilala ka as kaya mo silang tulungan, action ka kaagad, hindi ka mabagal.
Oo.
Pero ako naman po ay friendly naman po ako sa lahat at ayoko rin po yung ganon na medyo yung nagsisigaw-sigaw or matapang-matapang po.
Mm. Mm. Ako na, pwede kong sabihin sa inyo na ngayon lang tayo nagkita, mukhang medyo kaiba nga ho kayo. <laughs>
<laughs> Thank you po. Thank you po.
At least kayo po yung Tulfo na nakilala ko na medyo malambot in the sense na soft-spoken ho kasi kayo eh, no?
Opo.
Parang kabaligtaran kayo <laughs> ng mga tiyuhin niyo.
<laughs> Opo.
Lagi namang mixed eh, no? Kapag ka Tulfo, matulungin yan, mabilis umaksyon yan.
Yes. Opo. Opo.
Pero naku, grabe yan, madumi, madumi bibig yan. Pagka ganun eh, anong pakiramdam mo pagka merong yung adverse opinion naman tungkol sa mga Tulfo?
Opo, opo. Well, basta as long as alam ko naman po na ako po ay hindi naman po ganun yung style ko. And si Papa naman po, nakita niyo naman, medyo siya rin yung naiiba po doon sa magkakapatid kasi siya po yung medyo malumanay po na gumalaw doon sa radyo eh, compared as doon sa iba nating mga uncle na medyo.
Opo. Oo. Brusko.
<laughs>
<laughs> Brusko. Sa totoo lang eh, yung usapan natin na to, napalambot mo yung Tulfo sa paningin ko.
Thank you po, thank you po, Katunying.
Oo. I think they should know, people should know that you are also human.
Opo.
And actually, you humanize the Tulfos eh.
<laughs> Opo.
Yung version mo. Wala ka ba isusumbong sa akin?
Wala naman po. Wala naman po.
<laughs> Kasi lagi na lang kayo ang pinagsusumbungan eh.
Oo nga po eh.
Baka gusto mo magsumbong kay Tunying naman para <laughs>
Tumisumbong kay Tunying naman, pwede, pwede. Pag may kalokohan dito, isumbong kay Tunying naman, di ba? <laughs> Pwede.
Salamat, salamat.
Thank you po, thank you po.
Thank you. Ayun, tinan nyo nga naman ano. So, meron talagang kakaiba eh, no? Well, hindi mo naman maiaalis na nandun, nananalaytay sa kanyang dugo yung lahi eh. Yung lahi ba na ng paglilingkod o pagseserbisyo sa mga tao. Pero ang napansin ko dito kay Congressman Ralph Tulfo, iba eh. Meron akong, ano ba to? Parang lukso ng dugo. Hindi kaya anak ko to? <laughs> Hindi, biro. Hindi kaya maiiba ang tingin mo sa Tulfo kapag ka pinagbutihan niya talaga yung kanyang trabaho, yung softer version, mas malambot na version ng Tulfo. Baka nga, no, maiba naman. Alam niyo yung mga second generation ng mga lahi natin eh, kun eh, may ibang variant eh, parang COVID eh. No? Sige, good luck sa iyo, Congressman Ralph Tulfo, at yung mga mabubuti mong hangarin, magkaroon ng katuparan. At yun namang mga nagdududa pa rin sa iyong kakayahan at siguro sa iyong mabuting puso, ayan, eh, patunayan mong mali sila. Okay? Maraming salamat at maraming salamat din sa mga sumubaybay sa atin sa buong mundo sa ating pong episode ngayong gabi. Yung request ko subscribe, share, like this video, tapos pindutin nyo na rin ang notification bell. Okay, thank you. Bye! Happy weekend! Woohoo!
Bayan kang magiliw sa amin, kailan pa may hindi magdidilim.
Busilak ang dilaw, puti, pula, bughaw, dama sa iyong tatlong bituin at araw.
Sa dami ng iyong pinagdaanan, iba't ibang sigwa ang naranasan.
Kapit lang sa Diyos na may pagtitiwala, pinagtagumpayan ng mapayapa.
Magkaisang tinig sa panalangin pagpalain ang pinakamamahal na lupang hinirang natin.
Watawat mo'y itataas, itatanyag, itatanghal ang awit sa ating bayang minamahal.
Tunay ang pagmamahal sa'yo.
Buhay ay langit sa piling mo.
Duyan ng magiting ang pumipintig, lulan ng walang hanggang pag-ibig. Magkaisang tinig sa panalangin pagpalain ang pinakamamahal na lupang hinirang natin.
Watawat mo'y itataas,
Itatanyag, itatanghal
ang awit sa ating bayan minamahal.
Naukot tanging pagsinta,
Sa dibdib mo'y buhay, walang kasing alab ng puso, binibigyang kulay, binibigyang kulay.
Magkaisang
Sa panalangin pagpalain ang pinakamamahal na lupang hinirang natin. Watawat mo'y itataas, itatanyag, itatanghal, ang awit sa ating bayan, minamahal. Ang awit sa bayan, minamahal. Watawat mo'y itataas, itatanyag, itatanghal, ang awit sa ating bayan. Minamahal. Bayan ka magiliw, bayan ka magiliw sa amin.